So ayan guys, ah, good morning po sa inyong lahat. So ngayon ay magsisimba naman kami ng aking mag-ina sa Orani Church. So guys, ay titingnan natin yung uh, dekorasyon ng Orani Plaza para sa opening bukas, Lunes ng uh, kanilang Christmas tree decoration. Decoration. So ang lakas ng ano ng guma, ng ano, gulong sana sa unahan na nag-uuntal. Spare bark yun ah. Yeah! Good morning! <laughs> So, ayan guys, ah, tanghali na naman kami. Tanghali na naman ang simba namin. <clears throat> Sana maabutan namin kahit kalahati lang. Yeah, good morning! Lala ni Kuya Ambet. Huh, kami untal ang gulong. Lakas ng pagkauntal. Nasobrahan sa hangin. So ayan ah, ngayon na naman ako nakapag-vlog sa pagsimba namin sa Orani Church. So pabalik-balik na lang. Uh, okay lang. Malamang ah, nagtaka kayo kung bakit paulit-ulit na lang yung video ko dito sa simbahan. Kasi napakaganda talaga ng simbahan ng Orani. So titingnan namin doon ang playground sa Orani Plaza kasi meron daw playground daw na pinatayo dati ay ano yon, fountain. Ngayon parang nasira yata, di ko lang alam. Basta pinalitan yon. Ang pinalit doon ay ang palaruan ng mga bata, yung may slide yun, tsaka meron din para sa mga matatanda. So mainit ang panahon. Sigurado mamaya ito ay tagitin na naman ang init. Pero sa madaling araw, uh, malamig siya guys. So nandito tayo sa Orani Plaza, ah, sa Barangay Hall. Pandesal. Pandesal, nilalako.
Hindi tayo sumagi dun sa ano, sa hams na yun. May buklod-buklod pa kasi, bakit di pinantay kasi yun? Kailangan dandahan ka talaga doon. Kaya sa kanto ng Orani, medyo malayo-layo pa tayo sa plaza guys. Sana maabutan namin ang simba. Tanghali na kami minsan, umaga nag-start yung misa, mga six thirty, gano'n. Uh, pag gano'n, kunti na lang maabutan namin. So, try namin ni gala yung anak ko dun sa may plaza. Sa may palaruan. Sana hindi mainit. Kate, baka liparin yung notebook mo na yan ah. Ah, kami yan, baka liparin yan. Malamig ang hangin. Bukas, uh, Lunes, December one. So, opening po ng Christmas light dyan sa Orani Plaza. So, so gabi siguro yun. Uh, hindi mo kami makapunta noon kasi nga, nanganing oras yun. So, makikita natin kung ano ang dekorasyon dun sa plaza. Sa may Christmas decoration. Malapit na tayo sa plaza guys. Nasa tulay na tayo. Ano yung tingin ng pasahero? So, ayun lang guys. Uh, nakabungad na yung plaza. Ayan siya. Ha? Ayan, Orani Plaza. So, parang mga ilaw siya. Ayan o. Naglalaro ng mga bata. Ayan o. Tingin ko ilaw to. May Christmas light.
Yan nga, may kainan dyan. Kaya makain-kain tayo dyan. Yan ang ano, uh, munisipyo ng Orani. So, hindi pa siya binuksan guys. So, nakasarado pa. Sarado pa siya. Yan, o, ma yan ang palaruan. Ayan o. Yan. Kaya lang, hindi pa siya open. Yan, may mga nakaharang pa. So, dito yung ilaw. Ayan o. Ayan ang Christmas. Yan ang Christmas tree nila. Yung malaki. Ayan o. So, siguro maganda ito bukas ng umaga. Aga, sa umaga, sa gabi, para sa opening nila. Sa ayan ay simba muna tayo. Ayan o, may mga dekorasyon na rin yung sa simbahan. So guys, ah, nandito na tayo. Boss, pasok ka, boss. Salamat po. So, nandito na tayo sa simbahan. Diba na?
Kasama niya sa kanya lahat ng parangal, papuri sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Ano Mary, Papa?
Namamasama siya ang Panginoon nating Hari.
Mama Mary.
Amen. Birhen Milagrosa ng Orani, ipanalangin.
Orani?
Orani Bataan.
Saan? Papa, ayun sa taas. Ayun sa taas.
Angel.
Oo, may mga angel.
Langit tayo. Ama ng mapagmahal, abot sa mga namin ang aming sinasaluhan upang sa aming panlalakbay dito sa lupang pamanaw, aming mapanaligan ang iyong pagpapala magpakailanman sa pamamagitan ni Jesu Kristo kasama ng Espiritu Santo,
Picture mo sa camera, Papa. Picture mo, Mama Mary. I-picture mo sa taas. Look, sa taas.
Taas.
magpasawalang hanggan.
Amen.
Sila sumandali para sa mga ilang paalaala. Patuloy nagpapasalamat ang Minor Basilica sa lahat ng nagbahagi ng biyaya dito sa mga programa ng ating simbahan.
Hindi naman tayo nakaabot. Halos kalahati na naabot ano.
Noche Buena mo, handog mo ngayong Pasko sa aming araang piso mo, may Noche Buena na
An, hindi naman si Ann yan ano?
Ha?
Hindi si Ann.
Hindi.
Uh, as of today, meron na tayong one
Parang kamu.
Iba si Ana, lipat na sa ano.
hundred fifty donors uh, para dito.
Espilahan daw yun.
Doon sa north.
At, at ang target natin ay seven hundred to eight hundred. No? Busy kayo, pwede kami, panahon ng Adbyento, panahon ng pagbabahagi, pagbibigay.
Papa, look!
What?
Dito, no? At yung mga nilibig. So, may mga nagbigay para sa pangangailangan
Kakarapit to.
program
Diyan. Diyan ka.
programa simbahan.
Diyan ka. Dito, dito lang. Hi ka, dali, hi.
Dalawa, mamayang hapon, pagkatapos ng misa ng alas singko, ay meron po uh, posisyon at ang posisyon ay kailangan sa orasyon.
Tara, may
So lahat Unang sasama dito ay magsusuot sa huli. Uh, sino man yung nakikiisa sa adhikain ng mamamayang Pilipino at ganoon din naman sa hinihingi na
So guys, uh, di tayo nakaabot ng umpisa ng simba.
patupad batas at ganoon din naman panatilihin yung dapat At ito ay para sa mga
Naabutan natin yung halos magkalahati.
Yay!
uh, Pilipino, lalo-lalo na yung mga maliliit sa ating lipunan.
Boop, boop.
So, mamaya meron iyon. At nasa nobenaryo tayo ng Inmaculada Concepcion, ang patron ng Pilipinas.
Nasa simbahan tayo ng Orani.
Alam natin ang kanyang uh, pistahan ay sa December eight. Natin tayo sa umaga ng tatlo. Sa four thirty yung ating misa, pagpinahan ng ating Obispo, uh, Rufino Sescon, at magkakaroon ng marial na posisyon. May Lunes pa naman yan, no? Next week. Uh,
So yun guys, uh, happy Sunday sa ating lahat.
alas sais ng gabi ay meron ng pagsisindi ng